Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong M I L F members patay sa ambush sa Maguindanao del Sur. five million pesos na halaga ng iligal na droga nasabat sa isang babae sa Taguig City. Magkapatid, sugatan matapos sumalpok sa bus ang minamanehong motorsiklo sa Aklan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang tatlong miyembro ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F habang tatlo pa ang sugatan matapos silang tambangan sakay ng isang minivan sa Shariff Saydona Mustapha sa Maguindanao del Sur noong linggo, August ten. Ayon sa P N P B A R M, ang mga biktima ay pawang mga miyembro ni Commander Malibuteng ng one hundred twenty-eighth M I L F Base Command. Patungong Pembalkan, Mamasapano ang minivan sakay ang mga biktima ng pagbabarilin sila ng mga suspect na kinilalang mga miyembro naman ng one hundred eighteenth Base Command ng M I L F na agad tumakas matapos ang pamamaril. Nakuha sa crime scene ang nasa mahigit isang daang basyo ng bala mula sa iba't ibang kalibre ng armas. Samantala, inaalam pa ngayon ng mga otoridad kung may kinalaman sa rido o clan war ang nangyaring ambush. Timbog ang isang high-value individual na babae sa buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A Regional Office four A sa Barangay Maharlika, Taguig City, kamakailan. Kinilala ang suspect na si alias Fahani, twenty-seven anyos, isang dalaga at lokal ng Datu Sinsuat, Maguindanao. Narecover sa kanya ang mahigit walong daang gramo ng shabu na may estimated street value na limang milyong piso. Itinanggi naman ng babae na sa kanya ang mga nakuhang iligal na droga at sinabing napag-utusan lamang umano siya. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Sugatan ng dalawang magkapatid na binata matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa isang bus sa Barangay Gibon, Nabas, Aklan, Kamakalawa. Ayon sa investigasyon mula sa bayan ng Kalibo at papuntang Caticlan ng pampasaherong bus nang mag-overtake ang minamanehong motorsiklo ng magkapatid sa likurang bahagi ng sasakyan. Hindi umano napansin ng driver ng bus ang kasunod na motorsiklo sa kanyang paghinto, dahilan upang mangyari ang aksidente. Agad namang dinala sa pinakamalapit na ospital ang dalawang biktima na nagtamo ng malubhang sugat sa iba't ibang parte ng katawan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.